Kani kunong idaran na dapat kuno di na taas og buhok, dapat daw pamubo na og buhok. So atong ipamubuan kay aron mogawas yung kaanyag, charot. Bitaw oy, pamubuan kay aron na bugkos-bugkoson, pasagda na lang bahalag magdunghay kay total mubo man.
Gipamubuan
Pamubuan na gyud og maayo aron gyud nga mobagay daw.
Charot.
Unya amo nang gisugdan ang pagpamubo kadiri na naming dapita nagpamubo kay aron nga lang kalakawan mao na dayon tanan.
Isa na man.
Maayo pod unta no ug ang bugas momubo pod kay aron moundang pod ang iyang kataas. Kay matag adlaw nagsige na lang gyud saka, nagsige lang gyud saka ang presyo, pati naging pagkamahal.
As.
Unya wala man tay mahimo kay sige man gyud taas, sa diri lang ta sa atong buhok magpamubo kay wa man tay mahimo sa bugas, kanina na atong buhok mo atong pamubuan.
Unya wala.
Apilon lang pod dayon nato og pakiskis ni ato ang tiil nga mura na kuno og tiil sa kabaw kabaga na kay kalyo. Di na gyud kuno matabang og di makiskisan, so atong pakiskisan na lang kay aron nga mahilis-hilis pong kalyo.
So naglisod.
Sila kiskis oy kay patigong pagkabagaag kalyo, unsaon na lang ni. Aron kuno mahumok kay perti man kuno pagkagahia gihumulan. Ngana dayon na siya, abi nako humulan ra nga kog nilabhan ray humulan, pati pod ay tiil humulan.
Abi na
So magtuman ta kay wa man ta kahibalo ani ilang gibuhat, sila ra may nasayod ani ilang gipangbuhat kay sila may expert diha dapita.
po di ay.
So magtuman ta, di ta magsupak-supak. So kung gusto kag moanyag na tala pagtuman gyud, ayaw gyud pagsupak sa mga buhata.
Sila may eksperto anang
So mag-agad-agad ra ta nila kay kita wa kitay kahibalo aning panga trabahoan ni, igo ra ta ani pagpauyon-uyon. So libre man, fights na.